ikalabing anim na kabanata. Lumapit kay Jesus ang ilang pariseo at saduseo. Nagahanap sila ng may paparatang sa kanya, kaya't hiniling nilang magpakita siya ng isang tanda mula sa langit. Ngunit sumagot si Jesus, Kapag dapit hapon ay sinasabi ninyo, Magiging maganda ang panahon bukas dahil maaliwalas ang langit. At kung sa umaga na may sinasabi ninyo, Uulan ngayon dahil madilim ang langit. Nakakabasa kayo ng palatandaan sa langit. Ngunit hindi ninyo mabasa ang mga palatandaan ng kasalukuyang panahon? Lahing masama at di tapat sa Diyos. Nagahanap kayo ng tanda, ngunit walang ipapakita sa inyo, maliban sa himalang nangyari kay Honas. At iniwan sila ni Jesus. Nang tumawid sa ibayo ang mga alagad, nakalimutan nilang magdala ng tinapay. Sinabi ni Jesus sa kanila, Mag-ingat kayo sa libatura ng mga pareseyo at mga sadoseyo. Nag-usap-usap ang mga alagad, Kasi wala tayong dalang tinapay, kaya sinabi niya yon. Alam ni Jesus ang pinag-uusapan nila, kaya sila'y tinanong, Bakit ninyo pinag-uusapan kayo'y walang dalang tinapay? Napakaliit ng inyong pananampalataya. Wala pa ba kayong pagkaunawa hanggang ngayon? Nakalimutan na ba ninyo kung paanong pinaghati-hati ang limang tinapay para sa limang libong tao? Ilang kaing na tinapay ang lumabis? Gayon din, ang pitong tinapay para sa apat na libo. Ilang kaing na tinapay ang lumabis? Hindi tungkol sa tinapay ang sinasabi ko nang sabihin ko sa inyong, mag-ingat kayo sa libadura ng mga pareseyo at mga saduseyo. Hindi ba ninyo maunawaan ito? at naging maliwanag sa kanila na sila ay pinag-iingat niya sa mga turo ng mga pariseo at mga saduseo at hindi sa pampaalsang ginagamit sa tinapay. Nang dumating si Jesus sa bayan ng Cesarea ng Filipos, tinanong niya ang kanyang mga alagad, Ano ang sinasabi ng madla kung sino ang anak ng tao? At sumagot sila, Ang sabi po ng ilan eh, si Juan na tagapagbautismo kayo. Sabi naman ng iba, si Elias kayo. At may nagsabi pang, si Jeremias kayo, o isa sa mga propeta. Kayo naman, ano ang masasabi ninyo? Sino ako? Tanong ni Jesus sa kanila. Sumagot si Simon Pedro, Kayo po ang Mesyas na anak ng Diyos na buhay. Sinabi sa kanya ni Jesus, Mapalad ka, Simong anak ni Honas. Sapagkat ang katotohanan ito'y hindi inihayag sa iyo ng sinumang tao, kundi ng aking amang nasa langit at sinasabi ko sa iyo, Ikaw ay Pedro, at sa ibabaw ng batong ito ay itatayo ko ang aking iglesia, at ang kapangyarihan ng kamatayan ay hindi magtatagumpay laban sa kanya. Ibibigay ko sa iyo ang mga susi ng kaharian ng langit. Ang ipagbawal mo sa lupa ay pagpabawal din sa langit. At ang pahintulutan mo sa lupa ay pahintulutan din sa langit at mahigpit niyang iniuto sa kanyang mga alagad na huwag sabihin kanino man na siya ang Mesiyas. Mula noon ay ipinaalam na ni Jesus sa kanyang mga alagad ang mangyayari sa kanya. Sinabi niya, Dapat akong magtungo sa Jerusalem at magtanas ng maraming hirap sa kamay ng mga pinuno ng bayan, ng mga punong pari, ng mga utyo, at ng mga tagapagturo ng kautusan ako'y papatayin. Ngunit sa ikatlong araw, ako'y muling mabubuhay. Niyaya siya ni Pedro sa isang tabi at pinagsabihan, Panginoon, huwag na wang itulot ang Diyos. Hindi po dapat mangyari yan sa inyo. Ngunit hinarap siya ni Jesus at sinabihan, Umalis ka sa harapan ko, Satanas. Hadlang ka sa aking landas. Ang iniisip mo'y hindi sa Diyos kundi sa tao. Sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, Kung ibig ni namang sumunod sa akin, kailangang itakwil niya ang kanyang sarili. Pasanin ang kanyang krus at sumunod sa akin. Ang nagahangad na magligtas ng kanyang buhay ay mawawalan niyon. Ngunit ang mawala ng kanyang buhay alang-alang sa akin ay magkakamit niyon. Ano ang mapapala ng isang tao? Makamtan man niya ang puong daigdig, kung ang buhay naman niya ang mawawala. Ano ang may babayad ng tao para mabalik sa kanyang kanyang buhay? Sapagkat darating ang anak ng tao na kasama ang kanyang mga anghel at taglay ang dakilang kapangyarihan ng kanyang ama sa panahong yoy gagantimpalaan niya ang bawat tao ayon sa ginawa nito. Sinasabi ko sa inyo, may ilan sa inyong naririto na hindi mamamatay hanggang sa makita nila ang anak ng taong tumarating bilang hari.